Moose impression. Swimming in the water. Okay, thank you.
Well, ito na naman ang mga paranormal activity nag-viral na magpapatayo ng balahibo mo sa kilabot.
Daddy?
Kaya naman kung ready ka na, ay tara!
Shit. It's about to go crazy and break.
Say, go away, person.
Watson. Ang Rainbow Fountain at Grill restaurant na ito sa Texas ay naitayo noong nineteen twenty-four. At bago ito naging popular soda shop, ay isa itong pharmacy at medical office. Ang isa sa mga doktor na laging nagtatrabaho sa gusali ay nagngangalang Doc Robert Blackburn. Kilala siya sa lagi nitong pagdadala ng maliit na alagang aso nito na si Watson. Lagi niya itong dala kahit saan siya magpunta, maging sa bahay ng pasyente nito. Sinasabing ang maliit na asong si Watson ay nagpaparamdam pa rin sa gusali magpahanggang ngayon. Sa paglipas ng mga panahon, ang mga trabahante at customers ay nakakaranas ng hindi maipaliwanag na pangyayari na di umano'y pananiniwalaan nilang encounter nila sa multo ni Watson. Sinasabi nilang nararamdaman nila ang espiritu ng asong tumatalon sa paa nila. Well, lahat ng mga ito ay nakunan mismo ng kamerang nakalagay sa restaurant. Makikita sa C C T V footage ang mga employees at customers na tila ba may gumalaw na mga paa nito na hindi naman nila nakikita. Dahil sa maraming tao ang nakakaranas ng pare-parehong pangyayari at sa katunayan pa nga ay nakunan pa ito ng kamera, ay talagang mapapaisip kayo kung talaga nga bang gumagala pa rin ang espiritu o multo ng asong si Watson.
Si Marvin Caguas ay nag-upload sa YouTube channel nito na pinamagatang Ghost Caught on Xbox One Connect. Matapos niyang malaman ang night vision mode ng Xbox nito, ay nag-umpisa na nga siyang gumawa ng video upang i-demonstrate ito. Naging maayos naman ang lahat, not until nang i-review nito ang footage nang may mapansin siyang kakaiba.
Hey you guys, uh, I just wanted to show you guys a pretty quick feature of the Xbox One and its Kinect. It actually has a pretty cool night vision that I just uh, found today. And if you guys already know it has night vision, then I'm gonna show the people who don't know. So right now it's completely dark in this house right now. All you can basically see is my Xbox One controller. Now I'm gonna switch on the night vision for you guys. As you can see, it's just, it lights up the whole room. It's actually a pretty cool feature. Um, I, they, I don't know if they have an app for this or whatnot, but uh, they also have this uh, version of the camera. I, I don't know what it is. I think it's either infrared or something like that. And then uh, back to dark. As you can see, all you can see is my Xbox controller. And then back to night vision. It's actually, you know, pretty cool feature for the Xbox Kinect that I haven't really heard of until now. Maybe they have an app for it or something like that. But yeah, thanks for watching.
Nakita mo rin ba isang tall, dark, shadowy figure ang tila ba tumayo sa likuran na nakunan ng night vision ng Xbox? Hindi ito napansin ni Marvin nung una pa niya itong kinunan. Nung nireview na lamang niya nang makita niya ang dark shadowy figure. Makalipas ang ilang buwan ay muli na namang may magaganap na talagang ikapangingilabot niya.
What the fuck is that? Get weird as shit happening. What the fuck is that? Alvin. Fuck. What is that shit? This fucking shit ain't funny anymore, man. The fuck, dude? Fuck. Uh, the fuck is that? Alvin. Shit ain't funny, man. Fuck.
Alvin. Hey, bro. This fucking place, dude. Yeah, just mine. Oh, what the fuck? Oh, shit. Oh, fuck.
Nakarinig siya ng ingay at nang hinanap niyang pinagmumulan nito ay nakita nito ang laruan ng pamangkin na kusang umandar. Kaya naman hinanap niya kung sino ang maaaring nagpaandar nito at habang naglilibot siya at nang mapunta siya sa dining room ay laking takot nito nang biglang gumalaw ang chandelier sa itaas. Ito na ang dahilan kaya tumakbo siya. Ayon pa sa source natin ay ito ang huling upload ni Marvin. Pero nagpost siyang umalis na siya sa mismong bahay kung saan siya nakaranas ng kababalaghan. Mag-uumaga na ng asong ito ay maka-experience na talagang magpapakilabot sa kanya. Panurin mong maigi. Ang kamera ay nakakapture ng mga salitang nagsasabing hello. Sinasabi ng homeowner na walang tao maliban sa aso nito ang nasa loob ng bahay at hindi pa siya nakaka-experience ng mga ganitong pangyayari. Labis siyang nagtaka sa kung ano ang nakapture niya. So ano sa tingin mo ang boses na ito? Move out of the house. Ang lalaking ito na si Zark ay napilitang umalis sa bahay nito sa kadahilan ng nagiging agresibo na ang paranormal activity na nararanasan niya at maging pamilya nito.
Pero ang inaakala niyang paglipat ay kasabay ng bagong pamumuhay ay mali pala dahil sinundan pa rin siya ng mga kababalaghan. Kinailangan na rin niyang ilayo ang mag-ina nito at hayaang manatili muna sa kamag-anak. Natira na lamang siyang mag-isa sa bahay upang solusyonan ang nangyayari. Well, dahil mag-isa lamang siya ay labis na itong nakakaranas ng kalungkutan at stress na nagiging sanhi ng mental health issues nito. Magpagayon pa man ay kailangan niyang magpakatatag. Isang gabi around two forty A M ay nakarinig na naman siya ng ingay. Kinuha nito ang phone at nirecord ang mga nangyayari. Panoorin mong maigi.
The fuck? Why is the cupboard open? The lights off. You see, I, I normally keep that light on because that's how I get to know the haunting has begun or not. And that's why I've actually covered the lights so that it doesn't glare on my eyes while I'm sleeping. The cupboard is open right now. I'm alone in the room. It's at the door. Stop it! Stop it, please!
Daddy?
Go fuck yourself, Jerry! Go fuck yourself! Shit. Oh, I'm not gonna stay here. Fuck.
Nakarinig na nga ito ng mga cracking noise at nakita na nga nito ang dalawang umiilaw na mga mata sa madilim na parte ng bahay nito. Ginaya pa nito ang boses ng anak na lalaki at dito na nga ay sinabihan niya ito. At nang magalit ang entity ay nagsilapunan na nga ang gamit sa loob ng closet. So ano sa palagay mong nangyayari, Kamulti?
Go fuck yourself, Jerry. Go fuck yourself. Shit. Oh, I'm not gonna stay here. Fuck.
Game changer. Ito ay nakunan sa loob mismo ng isang maliit na simbahan ng Mississippi. Ang C C T V footage na ito ay talagang makapanindig balahibo. Ang C C T V ay nakalagay sa isang playroom ng simbahan nang biglang may mangyayaring walang sino man sa simbahan ang makapagbibigay ng eksplanasyon. Well, ito ang na-record.
Watch, watch, John. Are you watching this thing? It's it's not moving. No. Oh, no. Watch. Oh. Watch, John. Watch. Nobody listens to me. There's ghosts in here. Nobody listens to me.
Watch it.
It's about to go crazy and break.
Uh,
It's still moving! It's still moving, y'all! It's still moving! Still moving!
If it floats in the air and goes for the child, I'm gonna freak out.
Makikita ang full stick sa sahig ng church playroom na gumalaw at nagbabibrate ng kusa bago tuluyang naputol ang dulo nito. Ayon pa sa source natin, ang mga bata sa playroom ay may ingay at busy sa kanya-kanyang paglalaro at hindi napansin ang creepy event. Matapos ang playtime ay nakita ng mga officials ng church ang putol na pole stick. Kaya naman nagpasya silang i-review ang C C T V upang malaman kung sino ang responsable. Pero nagulat na lamang sila dahil sa tila ba kusa nga itong naputol. Di umano ang simbahan ay matagal na palang haunted. So kagagawan kaya ito ng galit na multo o entity? Talaga nga bang mas pinamamahayan ng mga hindi nakikitang nilalang ang simbahan?
Alien. Ang video ito ay na-record ng isang adventurer explorer. Ito ay nagpapakita na hindi lang excitement at tension ang makikita sa loob ng kuweba dahil may mga bagay ring beyond comprehension. Watch closely or you miss it.
Hocam. Bismillahirrahmanirrahim. Hocam bu ne ya? Ana. Oğlum. O ne? Hocam. Vallahi içeride bir şey var. Var ya burada bir şey sıkışmış bak. Taşın içinde bir şey var. Ananı avradı hocam.
Matapos silang makarinig ng mga strange noises na nagmumula sa kailaliman ng mga bato ay nagpasya nga silang mag-imbestiga. At dito na nga napansin nila ang isang ulong may malalaki at maitim na mga mata na resemble sa itsura ng isang typical na alien. Nakatitig pa ito sa camera nila at nang mapagtanto nga nila merong nilalang nakamasid sa kanila sa loob ng mga batuhan ay dito na sila nagtatatakbo. Sa kasamaang palad ay short clip lamang ito at wala na tayong ideya sa kung ano pa ang sumunod na nangyari. Magpagayon pa man, ay naniniwala ka bang isa itong real evidence ng alien? O maaaring ang nakita nila ay nakakostume lamang at sila lamang din ang may gawa. Either way, you decide if it is real or just an elaborate hoax lamang. The Flood. Back in August two thousand twenty-one, isang unexpected flash flood ang rumagasa sa downtown ng Nebraska. Around ten P M nang si Tony Rao at ang kaibigan nito ay nagre-relax sa loob ng apartment habang pinapanood ang weather report. Nag-elevator pa sila upang tingnan ang bumabahang syudad na isa palang malaking pagkakamaling gagawin nila.
Let me see your best moose impression. Swimming in the water. Okay, thank you. Shoot. Holy.
Hindi napagtanto ni Tony at kaibigan nito na ang lower level ng apartment building ay binaha na pala ng napakaduming kanal mula sa labas. Nang makababa sila sa lobby ay bigla na lamang pumasok sa elevator ang rumaragasang tubig na naging sanhi ng pag-malfunction nito. Natrap sila sa loob habang unti-unti silang nilulunod at nilalamon ng tubig.
Once it got towards kind of my neck, chest, that's when I kind of, okay, like.
I could possibly die in
Nagpatuloy ang tubig sa pagpasok ng elevator to the point na ang tatlong magkakaibigan ay malapit ng malunod. Tanging ang mga ulo na lamang nila ang makikita at pilit nilang inaangat. Dito na nagpanik si Tony at tumawag ng emergency phone call sa roommate nito. Nagmadaling sumuong ang roommate nito upang tulungan sila at mailigtas ang mga kaibigang natrap sa loob ng elevator.
I told them, hey, uh, I'm, I'm gonna die in here if you guys don't come and try to do something.
We went down about shoulder deep water and just tried pulling it apart with everything we could. We had to get them out or could have been.
Sa kabutihang palad ay nabuksan ng kaibigan nito ang elevator kaya nakaligtas ang magkakaibigan na natrap sa loob. Ayon pa kay Tony ay ito na nga ang pinaka nakakatakot na pangyayaring hinding-hindi na niya gugustuhin maranasan muli.
How scary was this?
Honestly, I would say this is number one, the most scariest thing in my life. Yep. Hands down.
Swimming in the water. Okay, can you please just hurry? Okay, thank you.
Unprepared. Ang babaeng ito ay nagpo-post sa TikTok account nito ng mga kababalaghan, mga stories at paranormal events na mismong naranasan nito. Around ten p m ng gabi ay may narinig silang mag-asawa sa downstairs. Tila ba may nakapasok kaya naman tinignan nila ang C C T V camera at dito makikita nila ang hindi nila inaasahan na talagang magpapakilabot sa kanila. Well, watch closely.
Habang ni-scan ni Morgan ang paligid ng bahay, ay nakita na nga nito ang isang lalaking nakatayo sa gilid ng sofa. Makikita lamang at visible lang ang kamay nito bago tuluyang naglaho nang i-zoom in niya ito. Nang muli niya itong i-zoom out, eh wala na nga ang imahe. Maya't maya pa ay nagpasya na nga silang bumaba upang tingnan at hanapin kung sino ang nakita nila sa C C T V. Kinuha pa ni Morgan ang bat upang ipagtanggol ang sarili kung sakaling intruder man ito. Pero wala silang nakita sa loob. Ayon pa sa kanila ay hindi lang ito ang unang beses na nangyari ito. So ano sa palagay mo ang nangyari ka, Multi? Tao kaya ito o paranormal? Strange noise in the toilet. Habang nasa loob ng C R ang lalaking ito at tinatawag ng kalikasan, ay biglang may maririnig siyang kakaiba. Kakaibang talagang ipagtataka nito.
Hello?
Isang boses ng babae ang maririnig na tumawag sa kanya ng Dustin.
Hello?
Ngayon, ayon kay Dustin ay mag-isa lamang siya sa loob ng bahay niya. Pero napakaklaro ng boses na narinig nito na tila ba nakatayo pa ito sa harapan mismo ng C R. Ang nakapagtataka pa ay tila ba balisa ang mga aso nito na may tinitingnan sa paligid na hindi natin nakikita. Then quote, Reddit user Minato caught something really odd on his home camera while pooping.
Hello?
Mom, someone is hiding in the closet. Ang batang babaeng ito ay sinasabi sa mama nitong merong nagtatago sa loob ng closet dahil sa pangamba ay agad itong pinuntahan ng nanay niya upang tingnan.
My daughter has informed me that there is a person in her closet that keeps smiling at her. Let's go see.
Open it. That's a person.
There's a person?
Yeah.
Can you show me where the person is?
Right here. Right here. Right here.
Is it, is it Elsa?
No. No.
No?
I'm sure.
You're scared?
Yeah.
Okay. Is there, can you show me where the person is?
Um,
Is it a, is it a, is it a kid person or a grown-up person?
grown-up person.
It's a grown-up person?
I'm on the Elmo.
You wanna wear your Elmo costume?
Yeah.
Okay. There's a grown-up person in your closet?
Yeah.
And it's right there?
Yeah. It's my closet.
It's your closet. Say, go away, person.
I'm scared.
You're scared?
Yeah. I'm a person.
Okay, well, we'll get rid of the person.
Labis na natatakot ang bata habang sinasabi sa nanay nitong merong tao sa loob ng closet. At nang tanungin ng mama niya kung ano ito, ay sabi niya ay a grown-up person. So ibig sabihin ay merong matanda o may edad nang nagtatago sa loob. Pero wala namang taong pwedeng magkasya rito. Well, nagbigay pa ng follow-up video ang mama nito patungkol sa nangyayari.
Um, as for the woman on the box, uh, I didn't see it at first because, well, before I recorded, the first time she came in and told me that, um, I asked her if it was Elsa on the box, and she said, no, not the box. And she specified to the space next to the box. So I didn't think it was, and I didn't know what people were talking about. Then I saw it. Um, there is
Tinanggal ng mama nito sa loob ng closet ang kartong mayroong nakaguhit na babae dahil baka ito ang sinasabi ng anak nito. Pero nang matanggal niya ito ay patuloy pa rin ang pagsasabi ng anak nito na mayroong tao sa closet na nakangiti sa kanya.
like a woman-shaped thing on the box, which is very strange. Um, so I take the box out. I took all the clothes out of that in case that was like causing a shadow or something. So I took all the clothes out of the back of that closet. I took the box out, um, and she still saw the person. Oops, someone's at my door. She still saw the person. She said that they're still there and they're still smiling at her.
Well, very common na mga ganitong pangyayari mula sa imaginary friend at imaginary sightseeing ng mga bata. Pero totoo nga kayang may nakikita itong multo sa loob ng closet? Ano sa palagay mo, kamulti? Ganito rin ba ang anak mo? Don't forget to like mga kamulti, at kung meron kayong gustong mga katatakotang video na i-feature natin ay, ay message na lamang kayo. See you again.